Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po muli sa Tambayang Makabayan. May pag-uusapan po tayo siyempre muli sa about sa politics. Ngayon po pag-usapan po natin ang ating Pangulo, bibiyahe pong muli. Meron po nakatakdang biyahe ang ating Pangulo ayon sa balita. Pakinggan po natin ang balita, komentuhan po natin ang susunod na biyahe ng ating mahal na Pangulo na si Bongbong Marcos Jr. Ito po mga katambay, panoorin po natin, pakinggan.
Kinumpirma ngayon ng Malacanang ang nakatakdang pagbiyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. patungo ng Australia sa darating na February 28 at 29. Ayon sa Malacanang, bibisita doon ang Pangulo bilang guest of the Australian government. Kalinsabay nito ay nakatakda ring pirmahan ang ilang mga kasunduan na magpapalakas sa ugnayan ng Pilipinas at ng Australia. Sa darating na Nobyembre ay ipagdiriwang ang ika-78 anibersaryo ng diplomatic relations ng Australia at Pilipinas.
Ayan po mga katambay, nakita po natin, napaka-importante po ng mga biyahe ng ating Pangulo. Tinitiyak po ng bagong Pilipinas na makapag-aahon po sa ating kahirapan na ating bansa, lalo po sa mga nagtataasang mga bilihin natin. Yan po ang isang nakikita nating solusyon, nakikita ni Kamanong na solusyon ng ating Pangulo na kailangan na magbibiyahe ang ating Pangulo sa lahat po ng imbita, guest, kailangan pong puntahan ng Pangulo para makahingkayat ng mga sinasabi sa bagong Pilipinas. Kailangan maging world class ang ating bansa kasi pangarap ng bagong Pilipinas na maging world class ang ating bansa. Dahil kung katulad ng bansang Australia na mayaman, baka ang ating Pangulo makahingkayat ng isang damukal na mga, mamumuhunan o magbi-business sa ating bansa na mag-aahon sa naglalaki ang inflation ng ating bansa. Kaya sa nakikita ni Kamanong, hindi po titigil ang pamahalaan, lalo po ang Pangulong Marcos, na magbiyahe na magbiyahe sa 6 na taon para pagbaba po niya sa loob ng 6 na taon, ang ating bansa ay isa ng world class, mga katambay, world class. Wala na po tayong magiging problema, lalo po sa security ng food security. Para na po tayong mga bansang Amerika, pagbaba po ng ating Pangulo dahil world class na po tayo. Yun po ang pangarap ng ating Pangulo sa bagong Pilipinas. At habang wala po ang Pangulo, at kahit po nasa Pilipinas ngayon at ang biyahe pa naman niya Next week, eh, yung kanya pong inatasan din po na speaker na ang trabaho ay legislative at nagpapa-executive, yun po, meron pong mga pinupuntahan po na programa po na nagiging solusyon po sa kahirapan din ng ating bayan. Yung Bagong Pilipinas sa caravan, di ba, na nagbibigay ng kompletong ayuda. Nung last time po, pinadala ng Pangulo ang ating speaker sa bandang Bisaya, sa isang probinsya ron ng Bisaya, di ba? Ngayon naman po, pinadala po ng presidente natin ang kanyang, ang kanyang future pinsan president, di umano, ng Pilipinas dahil nag-uumpisa na rin sabi ng mga Pilipino, sabi nila nag-uumpisa ng mamulitika ang isang speaker na legislative ang trabaho. Nasa Sultan Kudarat yata, sa bandang Mindanao naman, doon naman po nandoon ang speaker, ang trabaho ay sa Kamara, pero nagpapaka-legislative o nagpapaka-executive ang ating speaker dahil nagpapaka-DSWD, nagpapaka-DA, Department of Agriculture, at nagpapa, Department ng Health. <laughs> Di ba? Nagpapaka-DOH <laughs> ang speaker. Habang ang presidente naman, eh, siya yung nagtatrabaho. Ganun po nakikita ni Kamanong sa bagong Pilipinas. Ang magtatrabaho sa Pilipinas na pupunta sa mga bayan-bayan, probinsya, ang speaker. Siya po ang tinalaga ng Pangulo. Ngayon naman, pagdating naman sa usapin ng pagpapalakas ng ating bansa, lalo kung kailangan natin na maging world class ang Pilipinas, ang trabaho ng presidente sa pananaw ni Kamanong, siya po yung magtatrabaho na magpunta po, magbiyahe na magbiyahe sa all over the world, lalo yung mayayamang bansa na makakatulong po para maging world class po ang ating bayan. Kaya po inuumpisahan na po, magmula po nang maging Pangulo ang ating Pangulo, nung siya po'y maluklok noong 2022, talaga pong inuumpisahan niya na po magbiyahe na magbiyahe sa mga bansa na nangihikayat po ng mga mamumuhunan sa ating bansa. Kasi last time po, nag-report po sa atin ang pamahalaan na billion-billion po ang naipapasok na pledge o mga pangako ng mga bansang pinupuntahan ng ating Pangulo. Eh, sana po yung mga pledge o pangako na mamumuhunan sa atin, eh, hawak na po ng Pilipinas at nakapag-invest na po talaga sana sa atin. At para po maumpisahan na yung pagiging world class po natin na bansa, ang pangarap ng Pangulo. At sa nakikita ko po, sa pangarap ng Pangulo na maging world class, aba, mababawasan po ang kahirapan sa ating bansa pagka natupad po yung pangarap ng Pangulo na world class. Kamukha po nung nangarap ang ating Pangulo na maging 20 pesos ang bigas at kasama na rin ang pagiging world class po ngayon. Kaya nadagdagan po ang pangarap ng ating Pangulo, mga katambay. Nung nangarap po siya na maging 20 o 25 pesos ang bigas at sinama niya na ngayon sa bagong Pilipinas ang pangarap na maging world class ang ating bansa. Kaya po, at least po, yung mga pangarap ng ating Pangulo, eh, nadadagdagan. At least, eh, baka dumating ang panahon na matupad ang mga pangarap na inaasam po ng ating gobyerno. Kaya po, tuloy-tuloy lang po. <laughs> Tuloy-tuloy lang po, Mr. President, ang inyong biyahe. Huwag niyo pong tigilan hanggat hindi po nagiging world class ang ating bansa, Mr. President. Yan po ang komento ni Kamanong. Dire-diretso lang po. Habang may pera po ang gobyerno na meron po tayong taon-taon na nagiging budget po at yung inyo pong hinihinging budget sa inyo pong department, sa executive, at nabibigay naman po ng pamahalaan na bilyon-bilyon, mga travel fund at mga extraordinary fund, at syempre yung mga fund pa na iba-iba po, di ba? Mga confidential fund, kumpleto po ang taon-taon na binibigay na budget ng Pilipinas. Dire-diretso lang po ang gawin niyo pong pagbibiyahe para po sa 6 na taon. Sa tingin naman ni Kamanong, baka naman po yung mga pangarap natin sa loob ng 6 na taon na biyahe ng biyahe, eh baka maging world class ang ating bayan, mga katambay, mga kababayan. Di po ba? Huwag po tayong mawala ng pag-asa, mga kababayan, mga katambay, na sa pangarap ng Pangulo ng ating bansa ngayon, umasa po tayo dahil siya po ang ating Commander-in-Chief. Kaya sa komento ni Kamanong, baka naman po matupad dahil po siya po yung pinakamatalino sa ating ngayon, sa ating bansa, dahil siya po ang presidente natin. Alam niya po magpatakbo ng isang bansa, di ba? Kayang-kaya niya po kontrolin ang lahat, lalo po yung sa ekonomiya ng ating bansa, di ba? Pagiging world class dahil nakikita niya yung kanyang vision, di ba? May vision po ang Pangulo natin. Kaya hindi po magsasalita ang ating Pangulo. Kamukha nung pahayag niya nung nag-inauguration siya sa part ng Clark, sa bandang Pampanga, yung ginawa ni Pangulong Duterte na karsada ron papuntang airport, na siya po ang nag-speech at doon niya nabanggit yung pagiging gusto niyang pangarap na maging world class ang ating bansa, mga katambay. <laughs> Kaya po si Kamanong, siyempre po, <laughs> sa laki po ng budget ng executive, eh, sa tingin po ni Kamanong at komento ni Manong, yung pangarap ng mga world class, eh, baka naman sa laki ng ginagastos natin taon-taon, sa mga biyahe ng Pangulo, eh, magiging world class tayo. Napakasarap pakinggan yun, mga katambay, na maging world class ka. Mamabilang ka sa Singapore na world class na, di ba? Maliit na bansa ang Singapore, naging world class. Mabilang man lang sana Pilipinas diyan, katulad niyan, Singapore, di ba? O sabihin, China, o di ba? Number 1 sila sa ekonomiya ngayon, di ba? Matulad tayo diyan sa Japan, di ba? Sa Asia, di ba? Yung mga ibang Asian country, di ba? Thailand, umaasenso na rin sila. Taiwan, di ba? O, wag na natin isama yung mga Amerika, matagal na mga powerful yan, di ba? Mga Europe, mga sa United Kingdom, di ba? Mga ano na po yan, eh, mga Germany, di ba? Mga Italy. Eh, mabilang man lang tayo sa Asia, di ba? Mahanay tayo sa mga world power na, mga world class, di ba? Ang pamumuhay na nila ron. Singapore, di ba? Yung pangarap ng Pangulo, mabilang tayo sa vision ng Pangulo dahil ang Pangulo ay pinanganak na mayaman, ganoon din ang First Lady. Kaya yung pangarap ng Pangulo, lahat ng Pilipino maging kagaya ng pamumuhay ng Pangulo at ng First Lady. Kaya napakasarap po nun, mga kabayan. Talagang pag nagawa po ng Pangulo yon, aba, never nang mapalitan ang mga Marcos sa Pilipinas. Pag nagawa ng Marcos ngayon, Junior, na maging world class ang pamahalaan at wala nang mahirap, kung meron man mahirap, kumpleto sa benefits, kamukha ng mayamang bansa, di ba? Pati health system, kumpleto, wala nang binabayaran. At meron pang mga ayuda na tinatawag na food stamp, katulad ng Amerika, di ba? Aba, forever nang magiging pinakamataas ng mga Marcos sa panahon natin, di ba? Pagka natupad po yung mga pangarap ng ating Pangulo, hindi na sila mapapalitan. Ang mga Romualdez, ang mga Marcos sa ating bansa. <laughs> Kaya lang po, 75 pa rin ang kilo ng bigas, mga katambay. <laughs> Meron naman mabibili 50 plus. Meron naman po. At may pangako naman po ang DA doon sa bigas na baka bumaba sa mga darating na buwan. <laughs> May pangako. Pero yung pangako ng ating pangarap ng ating Pangulo, world class. Yun po ang aabangan ni Kamanong. At paulit-ulit dito sa vlog na ito na puro world class ang nabanggit ni Kamanong. <laughs> Yun lang po, world class. <laughs> Pangarap, sasama si Kamanong sa pangarap ng Pangulo na maging world class ang ating bansa. <laughs> Hindi masamang mangarap. <laughs> Di po ba, mga katambay? World class. <laughs> Paalam po at muli nag-iiwan po si World Class Kamanong na mahalin natin ang ating bansa na magiging world class sa darating na panahon. At syempre, ipaglaban natin, ito, may darating pang world class sa ating bansa. Paalam po. <laughs> Bye-bye. Ingatan nawa.